For today's vlog guys, nandito kami ngayon sa Davao. Pinuntahan namin yung isang plantation dito sa Davao. Puro gulay po lahat nandito. Kaya nagpapasalamat kami doon sa may-ari at pinayagan kami pumunta rito sa kanilang plantation. Kaya kasama ko ngayon yung mga Team Zombie, nandyan po silang lahat. Ayan, si Marites, si Ma'am Emay, si Miss Chabilita, si Edison Linggahan. At siyempre nandyan po sila Weng Mirbakal, si Ma'am Alice, si Mayor Alex Nangusaba, si Andrea Idolantes. Yan po, kasama ko po silang lahat. Kumbaga, gusto namin matutunan kung paano magtanim, paano nabubuhay yung mga gulay dito. Kaya nagpapasalamat kami dun sa may-ari. Salamat po. Shout out sa iyo, maraming salamat na pinayagan mo kami pong pumunta dito sa inyong plantation. Okay? Try po natin puntahan yung kanilang plantation dito. Ayan, medyo gwapong-gwapo po ako dito at saka mag-hi naman po yung mga sexy po dyan sa likod, tsaka yung mga pogi. Ayan, nandyan po sila. Kasama namin sila ngayon. Okay, tara, pasok natin. Pasukan natin yung kanilang plantation.